Magluluto ako ng adobo na manok. Siyempre, hihiwain ko yan. Hihiwain ko to ng maliliit para ano. Okay, na. Ayan na yung aking manok. Ay aking aadobohin. Ayan. Magluto muna tayo. Ayan na, nalagyan ko na siya ng black sauce. Kunting asin lang. Pepper. At nilagyan ko siya ng sugar. Ngayon, tatakpan ko muna siya para kumulo. Ayan na yung aking adobo na manok. Tatakpan ko muna yan. So, ayan na yung aking adobo na manok. Ayan na siya, guys. Hindi pa luto. Ayan na yung aking adobo. Hintayin na kumunti ang sabaw. Wow! Ayan na yung aking adobo na manok. Marami pang sabaw. So, ayan lang muna ang aking video today. Ayan, kainan na.